Magandang araw, mga ka-L N A N. Ang pinagmulan ng buhay ay kontrobersyal at ang hypotheses ay kinabibilangan ng mga epekto ng mga bagyo ng kidlat sa kapaligiran, ang paggamit ng enerhiya na katabi ng malalim na dagat, ang seeding mula sa mga extraterrestrial effects, at ang pagbuo ng mga organismo sa intertidal pool. Ang buhay ay nagmula nang maaga sa Archean sa anyo ng mga organismo na kilala bilang prokaryotes. Ang mga prokaryote ay mga single-celled na organismo na naninirahan sa anaerobic oxygen-poor na mga kapaligiran at may kakayahang mag-alaga ng asexual. Bilang resulta, ang ebolusyon ay mabagal. Ang pinakaluma, malawak na tinatanggap na mga halimbawa ng mga organismo na ito ay nangyayari sa mga bato na may tatlong at uh, kalahating bilyong taong gulang. Habang lumalaganap ang buhay, ang oxygen na ginawa ng photosynthesis ay una na natupok ng mga mayaman sa iron na karagatan, na sumisipsip ng oxygen upang makagawa ng mga iron-rich na mineral na napanatili sa rekord bilang banded iron formations. Ang Late Archean crust ay binubuo ng granite gneiss complexes at greenstone belts. Sa panahon ng Proterozoic, ang mga kontinente at mga istante ng kontinental ay lumaki mula sa mas maliit na Archean nuclei hanggang sa malalaking kontinente ng modernong panahon. Karamihan sa kasaysayan ng geology, ang pinakauna na Proterozoic at Phanerozoic ay naiimpluwensyahan ng pagbuo at pagkabaha-bahagi ng mga superkontinente. Kabilang dito ang pagbuo at pagkasira ng mga karagatan at pamamahagi ng mga belt ng bundok, lindol at mga bulkan.